So ayan mga pre. So meron tayo ditong hawak na sampung pisong papel. Ayan mga pre. So hindi sa atin to, ah, may nagpa may nagpapabenta lang uli. So ipopost na lang natin to kasi mahirap kontakin si Salapi. Sila Salapi T V, no? So kung sino man ang gustong bumili nito, binibenta namin to mga master. So yan, ito yung sampung piso na bill, no? So ah, ang nakalagay yata na pirma dito is ah, Fidel Ramos, ang presidente. Na tapos dito may nakalagay na ah, nineteen ninety-three. So baga nasa tatlong dekada na to, sampung piso na ano na to. So yung ano niya, yung ano niya, na kondisyon niya, medyo mayroon na siyang ano dito sa gilid, pero okay pa naman siya. Ayan, so sustain pa naman siya. So ito nga pala ay hindi naman sa akin, no. So sa pinsan ko to. So uh, gusto ko lang i-post, baka lang uh, may gustong bumili. So binibenta namin to kasi kailangan namin ng pera. <laughs> Yeah. So ayan, makikita nyo yung condition. Ayan siya. So ayan, Fidel V. Ramos pa ang presidente at nineteen ninety-three yung nakalagay dito. Ayan. So sampung piso na to. So ito yung sampung pisong papel na pinaka una yata. Ito yung una. Hindi ko sure eh. Pero malamang ito yung una eh. Ito pa yung Barasoain Church. Huh? So kasi si Salapi T V napakahirap kontakin eh. So bukod dun sa mayroon kaming coins, uh, mayroon din kami nitong uh, papel, no? So sana mabenta to kasi kailangan namin ng pera. Ayan.